Bakit daw ako nag-Catholic? Eh, ang mga Catholic daw sumasamba sa mga rebulto at Diyos-Diyosan. Pero alam niyo ba, naintindihan ko sila kasi ganyan din ang akala ko nung hindi pa ako Catholic. At ito talagang talata na to ang paborito naming ibato. Exodus chapter twenty verse four to five. Huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Kaya naman nasa isip-isip namin na, eh hindi ba nagbabasa ng Biblia yung mga Catholic? Eh nasa Biblia na nga na sinasabing huwag gumawa ng mga larawan. Pero ang totoo pala, hindi lang talaga namin naintindihan ang buong context ng Biblia tungkol sa mga larawan. May mga Bible verse din pala na nag-utos ang ating Panginoon na gumawa ng larawan. Exodus chapter twenty-five verse eighteen to twenty. Lalagyan mo ng dalawang kerubin ginto ang dalawang dulo nito. Tig-isa sa magkabilang dulo, ihihinang ang mga kerubin upang ito at ang luklukan ng awa ay maging iisang piraso. Gawin mong magkaharap ang dalawang kerubin na parehong nakatungo at nakabuka ang mga pakpak na nilulukuban ang luklukan ng awa. Dito inutusan ng Diyos si Moises na gumawa ng dalawang kerubin na nakapatong sa kaban ng tipan. Another Bible verse, mga Bilang chapter twenty-one verse eight to nine. Dito inutusan ng Diyos si Moises na gumawa ng tansong ahas at sino mang tumingin dito ay gumagaling. Malinaw na ang Diyos pala ay nagpagawa rin ng mga larawan at ang mga larawan na ito ay hindi para sambahin, kundi upang magpaalala sa presensya ng Diyos at sa kanyang kapangyarihan. At alam niyo ba, kahit noong una pang panahon, ang templo ng Diyos ay may mga banal na larawan na talaga. Halimbawa na lang itong templo ni Haring Solomon na ipinagawa niya para sa Diyos, na mababasa natin sa Unang Hari chapter six verse twenty-three to twenty-four. Noong unang panahon pa talaga, ang templo ng Diyos may mga banal na larawan na. Kung bawal palang paggawa ng larawan, eh bakit kayo meron din naman kayong mga larawan dyan sa mga babasahin nyo? Sa mga magazines, di ba? Sa mga libro ninyo, may mga larawan din dyan. At alam nyo naman mismo kung ano ang layunin ng larawan. Visual aid para maipakita kung ano ang pangyayari sa nasusulat, para mas madaling ma-picture out ang mga pangyayari na nasa Bible. Pero ang rason ninyo, eh kami hindi naman namin sinasamba ang mga larawan. Eh bakit kayo hinahalikan, niluluhuran at pinoprosesyon nyo pa? Ito tanong ko sa inyo, ano ang masama kung hahalikan o luluhuran ang picture ni Jesus Christ? Isa pa, ang larawan ni Jesus ay image of the invisible God. Colossians chapter one verse fifteen, the Son is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. So since si Jesus ang image of the invisible God, tuwing hinahalikan natin ang kanyang imahe, nagpapahiwatig yan ng pagmamahal natin sa Diyos. Hindi sa semento o sa kahoy. Eto ha, magbibigay ako ng halimbawa para mas maintindihan. Di ba may picture tayo ng mga magulang natin? Masama ba kung hahalikan natin ang picture ng ating mga magulang? Di ba kapag hinahalikan natin ang kanilang larawan, nagpapahiwatig yan ng pagmamahal natin sa ating mga magulang? Nagpapahiwatig ka ng pagmamahal hindi sa papel, kung hindi sa tao mismo na nasa larawan, di ba?
Kaya't huwag kayong mag-akusa na ang Catholic ay may ibang Diyos dahil hindi naman yan si Baal o si Athena o kung sino mang Diyos-Diyosan yan. Imahe niya ni Hesu Kristo ang ating Panginoon. Tapos sasabihin yung Diyos-Diyosan? Diyos-Diyosan ba si Hesu Kristo? At ang palagi nyo ring binabato ay ang Bible verse na John chapter four verse twenty-four na sinasabi na ang Diyos ay Espiritu, kaya't ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Absolutely! Iyan talaga ang turo ng Simbahang Katoliko. Kaya nga ang mga Catholic ay makakapagdasal pa rin kahit saan, sa sasakyan, sa eskwelahan, sa trabaho, kahit na hindi bitbit ang larawan ni Jesus. Kasi alam ng mga puso namin na sumasamba kami, nananalig kami sa Espiritu at katotohanan. Sa totoo lang kayo talagang lumalabag sa kautusan kasi kung makaparatang kayo, grabe. Exodus chapter twenty verse sixteen, "Thou shalt not bear false witness." Pati ang larawan ni na Mama Mary at ng mga santos, bakit ba parang galit kayo sa mga larawan nila? At inaakusahan niyo pang Diyos-Diyosan. Ang mga larawan ni na Mama Mary at ng mga santo ay paalala lamang. Katulad ng mga larawan ng ating mga mahal sa buhay, pamilya, di ba may mga larawan tayo ng ating mga kapatid, magulang, dahil mahalaga sila. Ang mga larawan naman ng mga santos ay inspirasyon dahil naging tapat sila sa Diyos hanggang wakas. Isa silang magandang modelo sa pananampalataya dahil buong buhay nila inialay nila para sa Diyos. Kaya't nararapat din silang pahalagahan at bigyang papuri dahil sa kanilang katapatan. Tapos tatanungin niyo naman, eh bakit niyo pinaparada o pinoprosesyon? Kahit naman sa Biblia may prosesyon ng naganap, simbolo ng presensya ng Diyos. Mababasa sa ikalawang Samuel chapter six verse thirteen to fifteen. Dito mababasa na habang pinoprosesyon ng Israelitas ang kaban ng tipan, sila ay nagsasayawan, nagsisigawan sa tuwa at umiihip ng mga trumpeta. So paano ito connected sa Catholic processions ngayon? Una, may dala-dalang sacred object. Kung noon Ark of Covenant, simbolo ng presensya ng Diyos, ngayon images nina Jesus Christ at Mama Mary. Visual reminder ng Diyos at ng kanyang mga lingkod. Pangalawa, may music, sayaw at saya. Gaya ni na David, ang Catholic processions may awitan, may prayers at sayaw ng debosyon. Pangatlo, public celebration of faith. Hindi lang ito personal na pananampalataya, kundi pagpapakita sa publiko ng ating faith tulad ng ginawa ni David at ng buong Israel. Pang-apat, acts of reverence, not idolatry. Hindi sinasamba ni David ang ark, ginagalang niya ito bilang tahanan ng Diyos. Ganon din sa Catholic, hindi namin sinasamba ang rebulto. But we honor God sa pamamagitan ng sacred images gaya ng imahe ni Jesus Christ.